Mariing itinanggi ng Philippine Coast Guard na nagkaroon ng anomalya sa bidding para sa pagbili ng mga bagong armas. Sa isang pahayag, sinabi ng Philippine Coast Guard, masyadong malisyoso ang mga lumabas na mga report na umano'y may irregularidad sa bidding sa pagbili ng mga bagong 9mm pistol. Ang natalong bidder na isang Korean firm na Dasan Machineries Company Limited ay gumagawa lang ng issue matapos na hindi pumasa ang kanilang bidding documents sa hinahanap ng Bids and Awards Committee ng Philippine Coast Guard. Ang ka-joint venture nito ay na-disqualified matapos ang mga mali at questionable impormasyon na inilagay sa bidding documents. Wala ring katotohanan ang alegasyon ng Dasan Machineries Company Limited na overpriced ang mga biniling 9mm pistol at hindi rin umano tumanggap ng suhol ang mga matataas na opisyal o tumanggap umano ng suhol ang mga opisyal ng Philippine Coast Guard. Kaugnay nito, handa nilang sagutin yung mga kasong isinampa sa ombudsman ng natalong kumpanya. It is patrol number 5. Ay pang para sa Metal ng Lakas, DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.